Nasa lumot nila na ito.
Kasi, kasi ilalim ng lumot talaga sila. Nasa ilalim ng lumot.
Na, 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 na.
Napakarami oh. Ha?
Akala niya siguro di ko nakita. Hmm, huli.
Huli?
Hmm, huli.
Ayan oh, huli.
Huli.
Oh.
Ala, ang dami rin. Ang dami.
Tanggalin mo lumot. Ang dami.
Ang dami.
Ay, ang dami.
Ang dami, ang dami.
Ang dami oh.
Oh, oh, na, tingnan mo, tingnan mo, ha.
Nasa ilalim ng lumot. Ayan.
Oh, huli, huli.
Ang dami.
Huli.
Ang dami.
Huli. Hmm.
Kulang yung balde mo. Ayan, ang dami.
Okay lang yun. Huli. Oh, huli, huli.
Ayan oh.
Tama na, tingnan mo.
<laughs> Ang dami.
Nagtatago lang sa lumot.
Ang lalaki.
Oh.
Sa lumot, andito pa, pababa.
Tama na.
Ang dami sa baba.
Na, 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 dami, ang dami.
Yan ang sinasabi ko sa iyo eh. Napakarami sa lumot. Kasi ilalim ng lumot lang sila nag ano.
Ah, ala!
Natatago. Ang laki.
Ang laki!
Grabe oh. Oh.
Oh, ang dami rin, ang dami.
Ayan, nasa lumot na talaga. Mga idol oh.
Ito, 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 ito. Nagtatago, akala niya siguro di ko makita siya, oh. Kahit maliit ka, kahit maliit ka, dalhin ka pa rin.
Nasa lumot lang talaga oh. Ayan, dalawa, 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 dalawa. Dalawa.
Hmm. Maliit ka.
Puno kaagad dito, dito talaga sa lumot.
Ito. Titignan natin, baka marami pa to.
Ang dami stranded dito sa lumot. Tingnan mo dyan.
Oo, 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 tingnan mo na. Ah, ah, ah.
Ayan, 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 ayan oh.
Tingnan mo.
Ayan oh.
Akala niya siguro.
Ayan, ang dami.
Huli, huli.
Oh, ang laki, ang laki.
Oh. Huli.
Hmm.
Ah, ah.
Ang dami oh. Nasa lumot lang talaga. Ayun, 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 ayun.
Hala!
Ayan.
Ang laki rin!
Ang laki. Kar karpa ata yan.
Ang laki, ang laki.
Karpa.
Karpa, karpa. Ala! Meron pa, meron pa!
Karpa, karpa. Karpa.
Mag-asawa.
Ayun, karpa maliit oh.
Mag-asawa. Oh, mag-asawa. Oh. Oh.
Grass carp yung isa.
Tingnan mo. Oh.
Grass carp.
Nasa lumot, oh. Oh.
Grass carp yung isa.
Kumikiki pa. Wala guys, lagayan.
Puno ang lagayan mo.
Wala guys, oh. Ito, lumukso, lumukso.
Tumalon.
Hmm, lumukso. Ito, ito, ang dami natatago. Na, na, na.
Ang dami oh. Nasa lumot.
Na, na. Oh, hmm, huli.
Nasa lumot lang talaga. Ayun ito. Ang laki.
Yun, ang laki.
Napakalaki.
Ang laki. Ito, nakawala, nakawala.
Ayan.
Ito. Wala, wala. Ang laki, ang laki.
Hmm.
Hmm, huli. Sayang to, sayang. Sarap yan.
Sarap yan.
Hmm.
Ang dami oh. Papunta doon. Papunta doon si Batong.
Saan, saan, saan?
Sa mga lumot na.
Ano, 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 ano.
Dito, dito, dito. Marami pa dito.
Sayang, sayang. Oh, okay.
Ang dami oh. Nasa lumot lang mga idol. Pag ganito talagang patuyo na yung ilog, no?
Oh.
Pag, pag, pag ganito, patuyo na yung ilog mga idol, oh.
Tignan mo. Tignan mo, lawak na, patuyo na.
Nasa mga lumot lang talaga sila, oh.
Low tide ngayon mga idol.
Stranded sa lumot. Ayan, oh. Hmm. Ayan, oh.
Oh, tingnan mo ha. Oh.
Huli. Puno yung balde mo. Nasa lumot lang yan.
Okay.
<laughs> Puno.
Sa lumot lang. Ah, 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 buntot.
Diyan, dito. Ano pa? Ayan.
Buntot, buntot, buntot.
Silip.
Tingnan mo.
Silip. Malaki.
Tingnan mo yung buntot. Oh, ah, laki oh. Kala niya siguro. Oh. Itago ka. Hmm, huli. Huli.
Nasa lumot lang talaga.
Puno na yung lagayan pero eh,
Ayan pa, ayan pa, ayan, meron pa, meron pa. Sa paa mo. Ayan, oh.
hmm. Huli.
Ayan, oh.
Mm. Oh.
Ah, ang laki. <laughs> Ang laki.
Oh.
Ang laki.
Nasa lumot lang yan.
<laughs> Sa lumot lang.
Lumot lang. Diyan na muna. Ang dami eh.
Wala nang paglalagyan. Puno ng mga idol. Oh. Tingnan mo yung balde.
Ah, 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 ah.
Meron pa?
Oh, oh, oh. Hmm, huli.
Ah, grabe oh. Sumiksi, nakasiksik lang sa mga lumot.
Sige lang. Ito, ang dami pa. Oh, to.
Ito, nandun pa oh.
Oh, basta taas oh. Mapuno na yung lagay natin sa tama na to.
Wala na, puno na.
Tama na to.
Puno na oh.
Hindi ko na mabuhat to eh.
Puno na mga idol oh.
Ah, lalas, meron isa, meron isa, meron isa, meron isa.
Mag-ihaw tayo dito.
Gumagalaw, gumagalaw.
Meron pa oh.
Hmm, huli. Huli, huli, huli. May meron pa na na.
Meron pa?
Ah, ah, ah.
Ah, meron pa talaga oh.
Tingnan mo, tingnan mo.
Ang dami nila dito.
Oo, oh, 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 oh.
Ayun oh, yun, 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 yun.
Yun oh.
Meron talaga.
Hmm, dalawa, dalawa. Dalawa agad, isang dakma lang.
Ah, dalawa oh. <laughs> Isang dakma, dalawa.
Isang dakma lang.
Puno na yan.
Puno na. Tara, tara, tara. Tara, tulungan mo ko.
Sakto na yan. Oh, dayong, dayong ta, dayong ta.
Tara na, tara na. Ay, lumuklok pa.
Dayong ta.
Hmm, hindi.
Diyan, yan lang talaga na sila nagtatago.
Dito lang. Low tide kasi.
Hmm. Ah, puno, balde mga idol.
Ano mali, puno na, oh. Tingnan ko.
fifty kilos.
Ah! Di, sixty.
sixty?
sixty lang.
<laughs>
sixty.